Kim Chiu damay sa usapan ng mga marites sa social media. Sa kanyang ex-social media account, sinagot ni Sandara Park ang payo ng isang fans. Binalaan kasi ng fan ang K-pop idol hinggil sa mga dating kaibigan ni Dara na umano ginamit lang ang singer-actress para makahingi ng pabor. Ito ay sa kasagsagan ng balitang magkakaroon ng reunion concert ang 2NE1 na kinabibilangan ni CL, Minzy, Bom at Dara. Nang madisband kasi ang nasabing girl group, naitsapwera na si Dara at di na nagparamdam ang mga ito. Say ng isang ex-SOCMED user na may handle na Angela Lara, wag na wag lang bumalik-balik yung mga ex-friends ni ate na biglang hindi na siya kilala when 2NE1 disbanded. Baka mamalimos ng ticket sa'yo krong parang awa ay, huyo mo sila. Alam kong mabait ka pero di nila deserve ng kahit anong favor from you. Tahasan namang sinagot ni Dara ang advice ng fan ng, "Exactly." Naging guessing game sa netizens kung sino ang tinutukoy na ex-friends ng South Korean singer-actress na nang iwan sa kanya nang malansag ang nasabing K-pop girl group. Nang mapag-usapan din ito sa isang portal, samut-sari rin ang naging reaksyon ng mga katekatera at sawsawera. Nadawit din ang pangalan ni na Kim Chiu at Ella Cruz na umano nakakuha ng pabor na tickets kay Dara para sa concert ng Blackpink. Ito ang ilan sa kanilang mga komento. OMG iba din huhusino ba kasi? Kalma madlang peeps. Alam kong nag-feeling close si Ella Cruz kay Dara before nung tinry niyang mamburaot ng Blackpink tics, pero sure akong di siya to in the first place, never naman silang naging friends. Lahat tayo clueless kung sino-sino yan sila kasi di naman magnename-drop si Dara. Totoo. Ramdam ko yung hurt ni Sandy sa YouTube vlog niya nung napag-usapan nila ni Ilwoo to. I'm praying and hoping na mas maging wise siya this time. Sobrang bait niya rin kasi kaya love siya ng mga fans niya. Siguro mga taga Mother Ignacia, sinong mga friends yun? Clue naman. Lu, ibang issue naman yung kay Ella Cruz. Hindi sila friends. Na-mention lang ng isang comment yung paggamit ng ibang artista kay Sandara Park para makakuha ng tickets pero never naman silang naging close. Kaya nga awkward yung paghingi ni Ella Cruz ng tics eh. Friends ba sila ni Ella Cruz? I read the article. Also mentioned here, Kim Chiu mentioned that she was given a Blackpink concert in Seoul ticket by Dara through Ryan Bang. But friends naman ata sila so maybe not her. I'm not a Kim or Ryan hater, okay, I don't think si Ella Cruz yan, di naman sila naging close. I remember na mention ni Sandara dati na madami daw friends ang nag-sever ng contact sa kanya nung nag-disband ang 2NE1.
I think sila ibig sabihin niya dito. Bakit ba hindi kayo mag-name drop? Lagyan nyo lang ng allegedly para safe. Napupuno lang ng comments na pabulong e. To think na si Kim dahilan kaya nawala spotlight ni Sandara. Bukas naman ang pitak na ito sa panig ni Dara, Kim at Ella tungkol sa issue. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!